Good morning, good morning. Ito po ang ganap dito sa aming bahay. Yan. Aming inusog yung mga couch kasi darating po ngayon <laughs> yung, oops, yung carpet na pinalinis namin. Ayan. Inusog po namin lahat. At ibabalik na lang namin lahat. Yan yung cushion. Tapos ibabalik na lang namin mamaya. Kasi darating daw ngayon. Kaso yung delivery, ang nakalagay ay 7 to 5. So, we don't know what really the exact time they are coming. So, it's from 7 to 5 p.m. Pero i-deliver lang po nila yung malinis na carpet, hindi naman nila gagawin. So, kami po ang gagawa nito. Kaya ayan, aking nililinis ang sahig, tapos ima-mop ko yan para pagdating ng carpet ay ready to put it back. Yan, yan po ang ganap ko. At mamaya daw ay may ortho. Yan, at ang schedule ng mga alaga ko ngayon, yung isa daw ay ida-drive ko sa ortho. Mayroon siyang appointment. Yun, driving po ako mamaya sa aking alaga. Si Cooper ay dadalhin ko daw sa kanyang ortho. 11:15 ang kanyang appointment. Yan, ito po ang aking ganap mamaya. Tapos yun, the usual na aking routine na aking ginagawa. Yan po ang aking buhay as caregiver sa apat kong alaga. Ayan, dumating na po yung carpet. Pero hindi ko pa po yan ilalagay. Sila po ang maglalagay niyan. Yan. Ready na yan. Ilalagay na lang. Okay, here's Koopy. We're going to the ortho. And we are in St. Clair area. Ooh, that's a jet. Wow.
Crazy! Oh, because of the CNE. Yeah, air. Yan, dyan po si Cooper sa Ortho Smile. Dito po ako sa St. Clair. Inaantay ko yung alaga ko. Hindi pa siya tapos. Eh, bumalik na po ako sa sasakyan kasi 30 minutes lang yung nilagay kong sa parking. Baka matikitan. Yan, St. Clair area. Dito po tayo. Yan. Yan po. Hindi masyadong busy. Kasi hindi pa pasukan. Hopefully, lumabas na ang alaga ko. At ang aking binayarang parking ay 30 minutes lang. Sabi niya kasi mga 10 minutes lang daw siya eh. Yeah. Pumunta na po ako dito sa sasakyan kasi baka matikitan. Carpet is back. Tapos babalik na po namin ang mga aming mga couch. Yan, andyan na po. Ayan. Nalagay na po yung carpet. Yan, pinalinis. Kasi madumi na. And this costs 15K. <laughs> Mahal po tong carpet na to. Yan, ako'y uuwi na kasi time check is 6:09. Tapos na naman po ang araw. At ayan na po. Ayan. Yan. Salamat sa pagsama sa akin. Yan, salamat po ng marami. At magandang buhay po sa lahat. Bye!